May bago na silang TV, oh. Tibay ng pagkakabit, oh. Ayan. Tapos, syempre, bagong ref. Ito, pwede nyo patungan to ng, ano, bulaklak, no?
Ito na nga, dito sila kina Dara, hinatid nila yung, ito na siguro yung sinasabi ni Kalingap Rab na part 2 sa pagdala nila ng gamit kina Dara. Nakakatuwa. Pero bago yan, thank you, thank you Lord. Huwag natin kalimutan na magpasalamat lagi sa itaas. At syempre, thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, sa kanyang may bahay, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, support natin yung kanilang mga channel. Huwag nating skip yung kanilang mga ads para kahit doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga ginagawa. Talagang pagtulong ng Kalingap is may pagbabago sa bawat buhay ng tao, sa bawat buhay ng pamilya. Kaya ito, sabay-sabay natin panoorin ang napaka-success na pagtulong nila sa buhay nila Dara ni Bea. Ito.
Ayan, good morning mga kalingap. Welcome back sa ating channel. So ngayon, bili po tayo ng TV saka refrigerator. Ayan, para po kay Kinadara. Grabe, palakpakan natin ang buting sponsor natin. Thank you so much po sa buting sponsor natin from Tita from USA.
Ayan, bale yung si Tita from USA pala, napakalaking tulong para kina Dara dahil napakarami nang naibigay ni Tita from USA, 'di ba? Binigyan siya ng savings, binigyan siya ng pangbagyo, at ngayon naman is yung mga appliances.
Thank you so much. Siya rin yung nag-sponsor ng yung sa allowance ni Dara, papuntang Baguio. Ayan, dami na po siya naitulong kay Dara. Ngayon, ito naman po TV and refrigerator. So, ayan. Ang napili po namin mga kalingap, Tita from USA po ay medyo maliit lang po kasi di po kasya sa van namin. Buti na nga lang, malaki na rin yung van namin kaya nagkasya ito ng nakatayo. Yan po. Yan po yung napili namin.
Parang okay na rin naman yun, 'di ba? Kasi dalawa lang naman sila, si Dara tsaka si Bea lang, tas mga bata pa. Kaya siguro para okay na rin yun. Tsaka mas ano yan, save sa kuryente. <laughs>
So, ayan. Magkano to kuya?
Kasi pag malaki, syempre malaki din yung bayaran.
Magkano yun kuya? Ito?
13,900.
Nasa 14K, ganun. So ito po, mga kalingap.
Wow.
Ayan. Nasa 14,000. Ayan. 14K. Tapos TV. Nagbili rin tayo ng TV. Magkano ko yung TV na pili namin?
14,000. 14,000.
Ayun, 14,000 sakto. Ayan, so bale, total, nasa 30. Oo, mga kulang-kulang ano, mga 30K. Siyempre, mabayad pa tayo kina kuya pag-install eh. So, sasama natin si kuya pag-install ng TV. Mga tita from USA, ito po yung napili ko.
Kasi unang-una, matipid dito sa ano, kuryente, maliit lang. Kasi dalawa lang naman po sila, oh. Dalawa lang naman po sila. Saka ano, kasyang-kasya sa bahay nila na yung bahay naman nila, di naman ganun kalaki yan, ano. Saka isa pang inisip namin, yung pagbiyahe namin. <laughs> Sakto lang po ito sa van ay, pag tinayo, saktong-sakto lang ito sa van, sinukat na namin. Eh, pag bumili kami ng malalaki, di po kakasya sa van. So ayan. Ano kuya? Ay, mabayad na tayo. So, ito po tita yung napili namin TV para kina Dara. Ayan. Ilang inches ito? 40 inches.
Dapat pala nung bumili sila Kalingap Rab ng TV, sinabayan niya na ng TV Plus, di ba? Yun yung usong-uso na ngayon para hindi na kailangan ng antena. Wow!
You know, saktong-sakto. Oh.
Parang ang gaan-gaan lang, no? <laughs>
Nice. Kung cement kami. Ayan, TV. Makapagkarga tayo. You know? Ay, grabe naman talaga, Tita Marabel.
Wow!
So, ayun mga kalingap, andito na po yung dinala nating refrigerator. Ayan.
Bale, yung ano pala, yung bahay na pinatayuan kina Dara, dun pa rin sa dati nilang pwesto na napakalayo dun sa paradahan ng pinaparadahan nilang sasakyan. Tapos maputik pa. Sana sa susunod, magawan to ng paraan yung daan nila, no, kahit mga bato-bato lang.
At kasama natin sila kuya mag-install, ano? Andito yung TV. Sige kuya. Ayan, dala ni Kuya Red Zane. So tara mga kalingap, medyo, hindi medyo, talagang pangit ang panahon ngayon.
Ang putik, oh, grabe.
<laughs> Maulan. Tayo muli, kina Dara.
Wow! Ang grabe ang putik, oh. Ang putik pa naman sa amin, ano, talagang pag matigas, pag hindi maputik, matigas yung lupa. Pero pag nagputik, sobra naman.
You know.
Ayan si Bea, oh, excited. <laughs> Nakakatuwa, parang feel mo rin, no?
Hi Dara. Dara, ito yung pasalubong namin sa'yo. <laughs> Ref. Ayan.
Wow.
Tara po, pasok natin. Pasok po kuya.
Andiyan na rin pala yung washing ni ano, ni Dara. Dapat pala yung washing ano no sa likod doon sa kusina para pag dumalo yung tubig doon din sa kusina.
Yaman na sila Dara talaga, oh.
People knew her by her will to make it whatever she put her mind to.
Ayan na.
Unboxing.
Unboxing from Tita from USA.
Wow, thank you so much po.
Yun!
Talking about revenue.
Saan ito ilalagay? Ang tanong.
She kept dreaming of a world big enough for
Doon na lang sa kusina, ano?
Nababasa po dun.
Nababasa doon?
Pag naulan.
Yun, yung ano, yung kusina nila, ano, yung dirty kitchen na sinasabi, nababasa raw sabi ni Dara. Siguro sa tingin ko ano, kasi yung bubong nila sagad lang, kunti lang yung sobra. Mas maganda siguro kung dapat pasobrahan yung bubong, di ba? Para kahit wala nang trapal, hindi sila mababasa.
Kaya mo papaayos natin para di nababasa. Papalagyan natin ng tabing doon. Ay, dito na lang, oh. Dara, ilipat mo na to.
Sige po.
Ano? Ito na muna ang ilipat natin. Kasi baka nakawin yung ref nyo eh. Mahirap na. Baka pag-isipan ng ano, masama ng tao. Lalo kita.
Ay, kaya.
Kuya, pwedeng paano po dito, kuya?
Parang ano, para mas bagay talaga dyan yung ref, tapos okay na yung sa kusina yung inalis.
Tinutulog mo na ako.
Lakas kasi ni ano eh, ni Bea eh. Tuwa si Bea, oh, mga kalingap. Yun. Salamat, kuya. Lakas ni kuya, grabe.
Where'd you go? Where's your heart at?
Ang cute ng ref.
Bawal pa itong gamitin, kuya, no? Bawal pang buksan. After 8 hours ba? 8 hours. Yun. Dara, pwede nang mag-sleep over dito mga Kalingap Angels, oh. Tapos bili lang kayo ng ice cream dito. Lagay nyo dito.
Kaya lang napansin ko yung ano, yung ref, nasa likod ng kortina, parang hindi yan safe kasi 'di ba yung likod niyan, may mga ano yan, baka parang ano tawag doon, umiinit yan eh, lalo pag ano, basta umiinit yan, eh, hindi <laughs> ako para sa akin lang dito sa ref ko kasi umiinit yan eh, kaya hindi safe na andyan siya sa likod ng kortina. Pwede doon yata o sa may kabilang lamesa.
Tapos sa'yo pa, Dara. May bago kayong TV.
Wow, may TV na.
Wow!
Yan.
Thank you po.
Thank you po, Tita USA.
Ang sarap sa pakiramdam na naka-TV na.
Yan ang install nila ngayon kaya kasama rin sila, kuya. Di kami marunong yan ay. <laughs> Dito po, dito namin. Ito na lang po.
Try to recall before they
Maraming maraming salamat po sa rep and sa TV.
Pansinin niyo si Dara, oh. Ang ganda niya, no? Blooming na. Ang layo na ng itsura niya noon. Siyempre, itsura pa rin niya naman noon at hanggang ngayon, Dara pa rin. Pero mas ano na siya, blooming.
Maraming maraming salamat po, Kuya. Ay, Tita from USA.
Tita from USA.
Thank you, thank you so much po. May TV na po kami. Hindi na po kami maboboring dito.
Yes.
<laughs>
<laughs> At sa rep po, syempre po, ano, ngayon lang po kami nakaranas ng ganyan. Ng rep po, tapos TV. Kaya maraming maraming salamat po.
First time mo magka-ref?
Opo.
Saka TV?
TV po.
Oh, grabe ano?
First time po lahat.
First time lahat, pati itong bahay.
Kaya, thank you po.
Palain mo yun, may sarili ka ng bahay, may TV ka pa.
Yes.
Ayan. Woo!
Wow. Ganda.
Tuwan-tuwa si Bea. Makakapanood ng ano. Ano papanoorin mo dyan, Bea?
Kumikita.
Ang probinsyano? Ay, wala na. Ano na? Batang Quiapo.
<laughs>
Batang Quiapo? Ano? Taasan natin konti pa.
Tapos pa po.
Taas pa po konti.
Sige pa po.
Sige pa, kuya. Ano?
Wow.
Okay na yun, ganyan.
<laughs> Sige na po.
Ganyan na, ano?
Opo.
Ang ganda ba? Wow, saktong-sakto yung TV na nabili natin. Ano? May ano yun, kuya? Antena, makakasagip yan ng ano?
Ito po, wala po siyang
Ah, parang ano lang talaga siya. Internet, kailangan internet yan.
Wi-Fi.
Ay.
Try po natin mamaya mag-scan.
Yung palang kailangan natin dito, wifi.
Diyan gusto niya o
Ha?
Ah, pero baka ano, pwede rin yan ng TV Plus para kahit wala ng wifi, no? Pag wifi, kaya yung mga pang ano, pang YouTube.
diyan o doon?
Kailangan pala ng wifi. Pero try daw mag-scan kung makasagip ng ano, network.
Pero dapat may ano siya, antena.
Antena, ano? Ibig sabihin, kailangan bumili ng
Di ba yung TV Plus may antina? Antina, <laughs> antena.
antena.
Yung outdoor, yung mahaba. Parang bakal na antena.
Ah, kasi kakabit sa labas.
Mm.
Ay, okay. Oo.
Ayan o, para mas mainam na yung lamesa na lang ang ilagay doon sa may bintana. Tapos yung ref dyan banda para iwas yung likod sa kortina.
Mga kalingap, malinis talaga sa bahay nila Dara, oh. Ayan, so ang problema pala natin, Dara, dito, nagbabasa. Grabe.
Nagbili po kaming ano, nagbili po kaming trapal.
Ha? Nagbili kang trapal?
Wow!
Para po ano dyan.
Galing naman ni Dara.
Diba?
Pero para sa akin ano, ay yung bubong na lang, lagyan na lang ng mga extension na mas malawak.
Saan dito nagbabasa sa ano?
Lahat po.
Lahat? Yun lang. Dapat pala taasan yung ano, no?
Maliit lang naman bubong eh.
Papayos ko kina Super GR, taasan yung ano, harang ano, para hindi nagbabasa.
Maiksi lang ng bubong.
Kasi nagbabasa daw mga kalingap po. Kasi ang plano lang talaga namin dito, dirty kitchen. Pero linis po ng bahay nila Dara, mga kalingap. Grabe. Kahit biglaan po yung pagpunta namin. Dalawa na pala dyan sa layan niyo ng plato, ano? <laughs> Pero okay lang yan.
Parang dami nila ah.
Yun mga kalingap.
Dalawa lang naman sila.
Nagbabasa pala dito.
Diyan nilang lalagyan ng ano yan, mga pang-display o mga abobot, yung malalaki.
So at least alam natin, paayos natin kina Super JR, ano? Yan, may kandado. May lock. Nagsaing ka, Dara?
Opo.
Wow! Mukhang pakakainin mo kami, ha?
Hindi na po ito yun.
Oh, grabe. Nagsaing si Dara Bells.
Wow, may chalet na si Dara. <laughs>
Ayan.
Sabi ko kasi sa kanya, di pa kami kumakain.
I guess that some things never change.
Ngayon ka lang dito sa nakapunta? Ha?
Ngayon lang ulit. Ang huli ko kasi nito nung ano pa lang ito.
Hindi, ngayon mo lang nakita yung gamit.
Oo.
Ano maganda masasabi mo?
Ang ganda.
Ha?
Ang ganda.
Maganda yung pagka, ano namin, pagka-arrange
Oo.
Mapapasana all na lang talaga kami. <laughs>
ng mga gamit.
Oo, parang pang subdivision ang klase nito.
<laughs>
May parehas. Kanina mga bagang paparehas na bahay.
Uy, may bilis si Dara pala sa bag nito ah.
May dream catcher ah.
Dreamcatcher. Para sa pangarap ni Dara. <laughs>
Baka makuha pangarap mo yan.
Ayos mga kalingap.
Okay na. Pwede over.
Oo, saka mga yan.
Mag
Ayan, yung double deck, di namin naisabay ngayon kasi maulan. Ayan oh.
Ay, meron palang kuryente.
Wow, ang linis ng bahay ni Dara, ng kwarto. Sa tabi kayo dito.
Opo.
Ni ano, Bea, tabi kayo. Ang galing ah. Ayan mga kalingap. Tanong natin ng viewers kung anong gusto nila, double deck po ba o isang bed na lang pag ano natin, tabi sila.
Maganda ano, tag-isang bed na lang isang kwarto. Tapos yung isang kwarto, parang naka-reserve na rin yung kay Bea kasi syempre magdadalaga rin naman niya si Bea, di ba? Hihiwalay din yan sa Ate Dara niya. Kaya sana tag-isang bed na lang para reserve para kay Bea. Suggest ko lang yun.
Kasi may mga nagsasuggest na ano lang daw, isang bed lang daw at gusto nila tabi yung magkapatid.
Oo nga po.
Ganda mga kalingap, ang linis no?
Mas maganda lagyan din ng bed yung kabila para may naka-ready na.
Ang linis na talaga sa bahay ni Dara, ano?
Yeah.
Ibang klase si Dara.
Ay, kompleto na pala.
Hmm? Oo nga, ibang klase si Dara magano. Grabe, napakalinis po. Yung kintab, oh. Kintab ng sahig.
O, kasi nung maliit pa yung bahay ni Dara, di ba? Malinis. Kahit yung mga lalagyan niya ng plato, yung mga baso, yung mga pasamano, malinis. Diyan pa kaya na maganda na yung bahay niya.
Malinis talaga. Ang cute ng bahay nila, ano?
Hindi.
Nakakatuwa tong dalawang batang to ng Kuya Gilo, ano?
Oo nga eh.
Kasi dalawa lang sila dito, pero ayan, tuloy yung buhay nila.
Talagang bilib ako kay Dara talaga. Grabe talaga sa mga kalingap talaga at maraming nababago ang buhay. Hindi lang puro vlog ang mga ginagawa po ng mga kalingap.
Tama.
Hindi lang puro vlog.
Oo, hindi lang puro vlog.
Kumbaga may purpose talaga.
May purpose, saka nakikita naman eh. Tignan nyo, 200 plus na napabahay ang nagawa ng
Wow.
Saka, nandun yung pagbabago sa buhay.
kalingap. Oo, sa pagbabago ng buhay ng mga beneficiaries, kitang-kita naman talagang malaki.
Hindi lang puro vlog lang, ano?
Oo, Hindi puro ayuda kasi makikita mo naman yung buhay ng mga tao eh.
Puro ayuda, gano'n.
Diba? Hindi lang puro, ibig sabihin, parang hindi lang basta bibigay, 'di ba? Andiyan pa rin yung updated talaga sila. Lalo na kung may mga sponsor, 'di ba? Kaya sa mga napabahayan nila Kalingap Rab na hindi na na-update, siguro dahil wala na sa kanilang nag-sponsor, 'di ba? Kaya napakaswerte nila Dara, nila Joy na kahit tapos ng pabahayan, patuloy pa rin yung pagsusupport sa kanila dahil may mga sponsor. Kaya ayan naman, patuloy pa rin natin suportahan ang channel ni Kalingap Rab para mas lalo pang marami matulungan.
Bahayan, gamit, kompleto na.
Pati pag-aaral.
Kaya pag-aaral nila, kompleto na lang.
Ito mga kalingap, napakalinis sa bahay nila.
Kaya, congrats, congrats.
Thank you po.
Dara.
Maano ka dito, sobrang laki nito para sa inyo.
Na?
Alin?
Sobrang laki nito.
Alin?
Dalawa lang sa'yo.
Grabe,
Nakakatuwa naman dahil ano na talaga, parang kahit papaano tinuturing na ni Dara ang mga kuya, ang K-boys, ano na siya, close na close na, tapos komportable na, na sana si Carla, abangan natin yung sana maging komportable na siya sa Kalingap, 'di ba? Wag na siyang mahiya. Yun yung hinihintay natin na sana pagdating ng panahon na gano'n na, hindi naman siya mabash kasi baka sabihin na naman porket matagal na, nagbago na, 'di ba? Hindi porket matagal na or hindi porket may mga pagbabago na sa kilos nila is nagbabago na. Nagkataon lang kasi talaga na komportable na sila.
ano?
Maghanap-hanapan sila. Nasaan si Bea?
<laughs> Baka ang suklay din na mahanap.
Arrange lang.
Yung pala nasa loob ng ref.
Inilis lang na kuya.
Yung pala nasa loob ng ref.
<laughs> Kain muna po kayo, harap-harap.
Ganda.
Wow.
Uy, kain daw tayo. Alam ko di pa tayo kumakarain.
Recall before they all shatter. She kept dreaming of a world big enough for everyone. But she knew it must rain before it poured. Dreaming of the day butterflies around the wheel. Even though she got knocked down and never showed.
Parang ano 'no, parang bahay bakasyonan lang. <chuckles> Sarap buhay. <chuckles>
Dear Lily, where'd you go?
Tapos ito, Bea. Ayun mga kalingap, no? Kakatuwa po ang blessings na nangyari kina Bea, Dara. Ayan. Kahit silang dalawa lang yun nandito, masaya naman sila. Dara, kahit kayong dalawa lang dito, masaya naman kayo, ano? Kayong dalawa, masaya naman kayo ngayon.
Sobra po.
Mm. Hindi, kuya.
Tapos lalo po ngayon na ang daming dumadating na blessing.
Mm.
Kaya sobrang saya.
Sobrang layo na sa dati, ano? Si ano mo pala, Dara, si... Ano sabi ni Papa mo? Napanood niya yung ano, mga pagdala ng gamit.
Oh.
Masaya si Papa mo.
Sobrang saya po kasi po, di niya po yung dating nabibili.
Ha?
Di niya po yung nabibili.
Hindi niya nabibili.
Opo, para sa amin. Ngayon, parang nagpapasalamat na lang po siya sa ating Kalingap at sa buong
Marites. <chuckles> Taong Martes.
So, ayan. At salamat sa mga tumulong. Panibagong pamilya na naman po ang ating natulungan. Panibagong pamilya yung nabago natin yung buhay.
Yes.
Ano? Magmula kina Joy, kina Rachel, ano? Sunod-sunod po. Kina Samantha, Reyna. Yan, halos lahat naman po ng natutulungan natin ay talagang nababago po yung buhay. At yung tulong po natin ay, kumbaga, ano, walang katapusan. Hanggat kaya natin tulungan, tutulungan po natin yan. Once na kalingap ka, part ka na ng One Kalingap, One Family.
Ito.
So, ayan. Ano yung TV? Okay na? Nakabit na? Ayan, check natin.
Wow, ayan TV.
Wow! Ayun! Okay na. Kaso walang kuryente.
Kaya lang, hindi pa nila agad-agad magagamit ang TV. Hindi ko lang din alam kung pwede ito sa TV Plus eh.
Okay na po.
Ay, okay na.
Naikabit na yung TV. Ano? Ayan, dito kay Dara. Si ano, Bea, dito ka. Ayan, oh.
Wow.
So, ito na yung ref.
Basta may TV na, madali na lang yan.
Ito yung TV. Palakpakan natin si Tita from USA.
Salamat po.
At syempre, congrats kina Dara, congrats kina Bea. May bago na silang TV, oh. Tibay ng pagkakabit, oh. Ayan. Tapos, syempre, bagong ref. Ito, pwede niyang patungan to ng, ano, bulaklak, no? So, ayan. Nasa yung remote dito. Ito yung remote. Kaso, ang problema natin, di natin pa siya magagamit ngayon kasi kailangan natin ng internet or antenna, ano? So, sa sunod, kung wala pang internet dito,
Diba yung TV Plus may antenna? Sayang.
maano tayo ng antena. O kaya, utusan ko na lang si Kuya Robin magpaano ng internet dito, ano?
Wow, magkaka-internet na sila Dara.
Kasi si Kuya Robin na may naka-scout kina Dara. Ayan. So, thank you po. Salamat kay Tita from USA, saka ayan, sa mga viewers, syempre, salamat po sa inyo.
Thank you po.
Syempre, kay Kuya Val, huwag niyo pong kalimutan ang ama ng Kalingap, Val Santos Matubang. Malapit na po yung ribbon cutting natin, ano? Siguro, this week, ay, on this coming week po, ribbon cutting natin. Alright? So, Dara, ano yung mensahe mo?
<clears throat> Super thank you po sa lahat, lahat sa bumubuo pong sa Team Kalinga po at sa mga viewers at kala Kuya Val at kala Ate Edna. Thank you, thank you so much po. At especially po sa iyo, Kuya Rab. Maraming maraming salamat po. At kay Kuya Robin po, tapos kay Kuya Ariel.
Kuya Ariel, ano?
Thank you po. At kay from USA po.
Tita from USA.
From Tita USA. Maraming maraming salamat po sa ref at sa TV. Thank you, thank you so much po. Yun lang.
Ano, Dara, maano na muna kami, ha?
Sige po.
Punta na muna kami. At papunta pa kami kina Beyonce, ay.
Opo.
So, ano, okay na kayo dito? Nag-brown out, ano? Nag-brown out mga kalingap, kaya madilim. <laughs> Nag-brown out po.
Dapat isarado na ni Dara yung likod, di ba kanina nakabukas yun?
Ayan, so Dara, punta na kami, ha. Ingat kayo dito, ingat. Ingat kayo ni Bea.
Ayan mga kalingap, hanggang dyan na lang ating kunting share-share. Ayan, God bless you all and Jesus loves you.